Isinusulong sa Kamara ni Nueva Ecija third District Representative Ria Vergara na ipasok sa insurance o bigyan ng pagkakataong mabayaran ng gobyerno ang naluging puhunan ng mga magsasaka na tatamaan ng extreme heat o matinding init ng panahon. Iginiit ng mambabatas na hindi biro para sa mga magsasaka ang problema sa matinding init sa Pilipinas lalo't hindi pa naman fully irrigated ang lahat ng rice fields sa mga palayan sa bansa. Tulad na lamang aniya ang kondisyon ng third District ng Nueva Ecija kung saan mayorya ng mga bayan ay nakadepende sa kita o sigla ng mga bukirin. Aniya, dapat pagandahin ang agriculture insurance policy ng mga magsasaka. Sa kanyang huli at pangatlong termino bilang kinatawan ng third Congressional District ng Nueva Ecija, umaasa si Vergara na maipapasa na ang kanyang panukala upang mabigyan ng insurance coverage ang mga magsasakang nakararanas ng krisis sa sakahan. Umaapila rin ito sa National Food Authority o N F A na lalo pang palakasin ang programa para sa mga magsasaka at siguraduhin nabibili ang kanilang mga produkto alinsunod sa naayon at makatarungang presyo ng palay. Bilang bahagi ng pinaigting ng mga hakbang pangseguridad para sa nalalapit na pambansa at lokal na halalan twenty twenty-five, nagsasagawa na ngayon ng sunod-sunod na inspeksyon ang N A Police upang personal na masubaybayan at mamanduhan ang mga COMELEC checkpoints sa buong lalawigan. Sinabi ni Provincial Director Colonel Ferdinand Hermino, nagsimula ang kanilang inspeksyon sa Barangay Sumacab sa Cabanatuan at nagtuloy-tuloy sa Barangay Luna sa Santa Rosa, Barangay Diversion sa San Leonardo at nagtapos sa katabing barangay ng Barangay Apo Esquivel, Jaen. Lahat naman anya ng mga nainspeksyon nilang checkpoint ay nasa maayos na kalagayan at naisagawa ng walang aberya o insidente. Binigyan diin ni Police Colonel Hermino na layunin ng aktibong uh, pagmamasid na matiyak ang mahigpit na pagpapatupad ng mga alituntunin ng COMELEC, mapanatili ang kaligtasan ng publiko at mapangalagaan ang integridad ng halalan sa buong Nueva Ecija. Dagdag pa niya, nananatiling tapat ang NEPO sa pagtiyak ng seguridad sa lalawigan sa pamamagitan ng presensyang pulisya at patuloy na pakikipag-ugnayan sa Commission on Elections o COMELEC at iba pang mga kinauukulang ahensya.
Bumisita ang D O S T P S T O Nueva Ecija sa dalawang sakahan sa ilalim ng Agricultural Productivity Program o A P P nitong April twenty-eight upang alamin ang kasalukuyang sitwasyon doon. Ang El Sueño Horticultural Farm sa Barangay Ariendo, Bongabon, gagawing business opportunity ang kanilang agricultural area habang ang Liberty Golden Grass Corporation sa Barangay Gandos, Pantabangan ay inaasahan na magiging isang modelong agri-ecotourism park. Sa pamamagitan ng pangangasiwa ng konsultant ng A P P, si Doctor Chito F. Sase, sasailalim sila sa anim na buwang consultancy program upang masuri ang kanilang mga pangailangan sa sakahan at magbigay ng panandalian at pangmatagalang solusyon upang makamit ang kanilang mga layunin. Samantala, sa sinumang interesadong maging susunod na benepisyaryo ng A P P para sa taong twenty twenty-six, hinihikayat na makipag-ugnayan sa D O S T P S T O N E sa pamamagitan ng numerong zero nine one nine, three nine zero, one three zero five o mag-email sa P S T O Nueva Ecija at R O three dot D O S T dot gov dot P H.